إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Tunay na ang lahat ng papuri ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Atin siyang pinupuri. Sa Kanya tayo humihiling ng ating mga pangangailangan at sa Kanya tayo humihingi ng kapatawaran para sa ating mga kasalanan. Sino man ang gabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala ay walang makapagliligaw, at sino man ang kanyang hindi bigyan ng gabay ay hindi ito makasusumpong ng gabay maliban lamang sa gabay ng pananampalatayang Islam. Ako'y sumasaksi na walang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban lamang si Allah subhanahu wa ta'ala, ang nag-iisang Diyos, ang walang katambal. At ako'y sumasaksi na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang kanyang huling sugong ipinadala para sa sangkatauhan. Sumakanya nawa ang pagbati, kapayapaan, pagpupugay, at gayon rin sa kanyang mga kasamahan at sa lahat ng tumangkilik sa kanyang patnubay hanggang sa pagsapit ng araw ng paghuhukom. Binanggit ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran ang mga pagpapaalala tungkol sa pagkakaroon ng takwa sa Kanya.
Binanggit ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu, o mga mananampalataya, matakot kayo kay Allah ng tunay, sapat at tamang pagkatakot, at huwag nating hahayaan na tayo'y daratnan ng kamatayan, maliban na lamang na tayo ay mga tunay na mga sumasampalataya, mga tunay na mga Muslim. At binanggit ni Allah subhanahu wa ta'ala sa isa pang aya, Ya ayyuhan nas, o sangkatauhan, matakot kayo sa inyong Panginoon na nilikha kayo mula sa iisang tao, at mula sa taong ito ay nilikha niya ang kanyang kapareha, at mula sa kanilang dalawa ay nilalang ni Allah subhanahu wa ta'ala ang maraming kalalakihan at kababaihan. Matakot anya tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala at huwag daw natin puputulin ang mabuting ugnayan natin sa ating mga pamilya at kamag-anakan. Inna Allah kana alaykum raqiban. At tunay nga na si Allah subhanahu wa ta'ala ay palagian sa atin ay nakamasid. At sa huling aya ng pagpapaalala ng takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi niya, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, o mga mananampalataya, matakot kayo kay Allah subhanahu wa ta'ala, wa qulu qawlan sadidan, at magsalita kayo ng matuwid, sapagkat ang pagkakaroon ng takot kay Allah subhanahu wa ta'ala at kasabay nito ay nagsasalita tayo ng tama, katotohanan at matuwid. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum. Pag-iinamin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang inyong mga amal, pag-iinamin niya ang inyong mga gawang kabutihan at mga ibadat, wa yaghfir lakum dunubakum, at patatawarin niya ang inyong mga kasalanan. Panghuli, wa man yuti'illaha wa rasulahu, sino man ang sumunod kay Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang sugo, faqad faz fawzan aziman. Bibigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng dakilang tagumpay dito sa dunya at sa akhirah, sabi ng mga tafsir. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa mga kaganapan sa panahon natin ngayon ay dilingid sa ating kaalaman na lumalapit na, lumalapit na o ito na ang mga tanda ng tinatawag ng pagdating ng araw ng paghuhukom, o yung mga tinatawag na saa, o ito yung mga tanda na malapit na ang akhirah. Sa isang binanggit ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa isang hadith na sinabi ni Abu Hurairah radiyallahu anhu, yatakarabu zaman wa yanqusul amal wa yulqa syuh. Sabi pa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa tadharul fitan wa yakthurul haraj. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith na inulat ni Abu Hurairah radiyallahu anhu, sa paglapit ng araw ng paghuhukom, sa paglapit ng saa, yatakarabu zaman, umiikli na ang oras.
Lumalapit ang mga bawat oras. Dumadali ang oras at ang sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wayanqusul amal, at bumababa na daw anya ang kalidad ng mga gawa natin. Bumababa na ang kalidad ng ating mga kilos, ng ating mga ibadat. Bumababa na rin ang mga baraka at reward. Mas pinapahalagahan na natin ang mga a'mal at dunyawi, mga gawain dito sa dunya o mga gawain magbebenepisyo lamang sa dunya, at binabawasan na natin ang kalidad ng ating gawaing ibadat na pagpa- magdudulot ng paglapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa pagpapatuloy pa sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wayulqa syuh. Dumadami na ang mga sakim o nagiging laganap na ang kasakiman sa panahon natin ngayon. Watadharul fitan, at paglabas ng iba't ibang mga fitna. Makikita natin ngayon sa social media at iba't ibang mga fitna ngayon. Ang paggawa ng kasalanan ay pinupuri na ng mga tao ngayon. Nawawala na ang hiya natin bilang mga mu'minin. Ang ating mga kababaihan, nilalantad na kanila ang kanilang mga sarili at nawawala na ang ating gira sa ating relihiyon. At sinabi pa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa yakthurul haraj. Ang haraj, ito yung tinatawag na mga digmaan. Dumadami ang digmaan ngayon, kaliwat kanan ay laganap ang digmaan ngayon at hindi natin matatanggi ang mga bagay na to. Ano to? Ito yung sinasabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na lumalapit na, palapit na ng palapit sa atin ang Yawmul Qiyamah. Kaya tayo mga Muslim, kailangan tayo magtauba at magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala at tignan natin ang ating mga sarili, gawin natin ang ating mga obligasyon bilang mga Muslimin sa mga panahong ito. At sa isa pang hadith na binanggit ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna bayna yaday as-sa'a li ayamin yurfa'u fiha al-ilm. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kapag nandyan na sa harapan ko, nandyan na sa harapan natin ang sa'a, na palapit na ng palapit ang yawmul qiyamah, li ayamin yurfa'u fiha al-ilm wa yafshu fiha al-jahl. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa panahon na malapit na ang sa'a, yurfa, aalisin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kaalaman. Bababa ang kaalaman. Wa yafshu, at lalaganap ang jahal, lalaganap ang kamangmangan sa ating relihiyon. Ito ang nagaganap ngayon sapagkat marami nang nagsasalita patungkol sa ating relihiyon na hindi siya karapat-dapat magsalita pagdating sa relihiyon. Hindi natin pinagbabawalan. Ang da'wa ay gawain ng bawat isa. Sabi ni Sheikh bin Baz rahimahullah, ang da'wa is fard kifaya, obligado sa mga muslimin ayon sa kanilang kakayanan. Pero sa panahon na dumadami ang fasad, dumadami ang korupsyon, at kumukonti ang mga nagdada'wa, kumukonti ang mga nagpapalaganap ng Islam, ito'y nagiging fardu ain sa mga muslimin. Nagiging obligado bawat Muslim na kayo ay magpalaganap ng Islam at magda'wa ng Islam.
With the condition, bishart, na ang ating papalaganap o ang ating idada'wa ay ang mga bagay na na, nalalaman natin, mga bagay na napag-aralan natin at hindi natin lalakpasan ng mga bagay na ito. Kaya ang bawat isa sa atin ay may obligasyong iparating ang Islam, obligasyong ipagbawal ang kasamaan at ituro ang kabutihan. Ngunit sa kakayanan natin, sa abot ng kaalaman na meron tayo, sapagkat sa araw ng paghuhukom, sinasabi natin na aalisin ni Allah subhanahu wa ta'ala, mababawasan ang kaalaman at lalaganap ang, ang kamangmangan. At sinabi pa sa pagpapatuloy ng hadith na sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, zamanun la yadru fihi ma sala, ma siyam, wa ma sadaqa. Darating ang zaman, darating ang panahon na lalaganap ang kawalan ng kaalaman, ni hindi alam ng mga Muslim kung ano ang sala, hindi alam ng mga Muslim kung ano ang ayuno, at hindi alam ng mga Muslim kung ano ang sadaka o yung zakat. Darating ang zaman na ganyan, na ito'y nandyan na sa paligid natin, na makakakita ka ng mga Muslimin, Muslim, ipinanganak sa Islam, pero hindi alam ang sala, hindi alam ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, at hindi alam ang pagbibigay ng sadaka o zakat. Darating ang zaman nito. At ngayon, laganap na laganap sa social media ang mga paggawa o tadhar ng mga fitan, na ang mga kababaihan natin ay, ay nilalantad ang kanilang mga sarili paggamit ng mga musika na pinagbabawal sa pananampalatayang Islam. Ito ngayon ang nasa paligid natin at ito ay malaking responsibilidad ng mga Muslim. Responsibilidad ito ng bawat isa. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kayong mga Muslim, kuntum khaira kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kayo ang pinaka mainam na umma na nilabas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mas mainam pa tayo sa mga naunang mga Muslimin o mga, mga naunang mga umma, mga unang mga anbiya na dumating dito na sila may mga kani-kanilang mga tagasunod. Ang pinakamainam daw anya ay ang umma ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakit? Mananatili tayong pinakamainam na umma kapag taglay natin ang tatlong bagay na ito. At aalisin sa atin ito ni Allah kapag nawala sa atin ang tatlong bagay na ito. Una, ta'muruna bil ma'ruf. Nag-uutos tayo ng kabutihan. Pangalawa, tanhawna anil munkar. Dapat ipinagbabawal natin kapag nakakakita tayo ng masama, ipinagbabawal natin. At panghuli, tu'minuna billah. Kapag mapanatili natin ang iman kay Allah subhanahu wa ta'ala, kasabay nito ay nag-uutos tayo ng kabutihan at nagbabawal tayo ng kasamaan, mananatili ang titulo sa atin na pinakamainam na umma.
Pero kapag nakikita natin, dumadaan sa harap natin ang mga fitan, dumadaan sa harap natin ang mga bagay na ipinagbabawal sa Islam at wala tayong ginagawa at nananahimik tayo, aalisin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang titulo na pinakamainam na umma. Bagkus ang aya na ito, imbis na papuri, imbis na pagtataas sa mga mu'minin ngayon, ang aya na to ay magiging pang-insulto sa atin sapagkat hindi na to nararapat sa ating mga muslimin. Kapag dumadaan sa atin ang mga bagay na ito, bagay na mga pinagbabawal sa Islam at hindi tayo kumikilos at wala tayong ginagawa. Sunod pa, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadi, sumpaman sa siyang ang aking kaluluwa ay nasa kanyang kamay, lata'muranna bil ma'ruf wa latanhawna 'anil munkar wa aw liyushakanna Allahu an yab'atha 'alaykum uquban iqaban, o kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sumpaman, sumpaman na siyang may hawak ng aking kaluluwa, na pinapipili tayo, kayo ba'y mag-uutos ng kabutihan at magbabawal ng kasamaan o magpapadala si Allah subhanahu wa ta'ala ng ukuba sa inyo, ng kaparusahan sa inyo, at pagkatapos nun, thumma tad'unahu fala yastajib lakum. Pagkatapos ay magdudua kayo at hindi kayo tutugunin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pumili kayo, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa pagdating ng mga fitan, anong gagawin nyo? Mag-uutos kayo ng kabutihan o magbabawal ng, ng kasamaan? O magpapadala si Allah subhanahu wa ta'ala ng mga ukuba o mga ikab o mga pagsalanta o mga pagsubok, at kayo'y magdudua kay Allah subhanahu wa ta'ala. May mga darating na trahedya sa atin, personal man sa ating buhay o pangkalahatan, may darating mga pagsubok sa atin at magdudua tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala at hindi na niya tayo tutugunin. Saan tayo? Anong gusto natin? Hahayaan na lang natin lumaganap ang kasamaan? Hindi natin sila babaguhin, hindi natin sila sisitahin. At kapag nagkaroon ng mga ukuba, mga problema sa ating umma, at magdudua tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala, hindi na niya tayo tutugunin. Piliin nyo. Piliin natin mga Muslim o patuloy natin ilagay ang ating titulo na pinakamainam na umma na nilabas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kapag may nakikita tayong pinagbabawal sa Islam, pinagbabawalan natin. Ta'amuruna bil ma'ruf, inuutos mo ang kabutihan, wa tanhauna 'anil munkar, at ipinagbabawal mo ang kasamaan, at pinanatili mo ang iman mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang responsibilidad ng mga Muslimin at magsisimula itong pagbabawal ng kasamaan at pag-uutos ng kabutihan sa ating mga sarili. Sa ating mga sarili at ang pagkatapos nito sa ating pamilya. Tignan natin ang ating mga pamilya kung sila ba'y sumusunod sa pananampalatayang Islam. Pagkatapos ay ang mga taong nasasakupan natin, ang mga taong malalapit sa atin, ituro natin ang pananampalatayang Islam sa kanila. Dawahan natin sila, tawagin natin sila sa pananampalatayang Islam. Tawagan natin, tawagin natin sila sa matuwid na landas.
Sinasabi natin na ito ang pinakamatuwid na landas, ang landasin ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang landas ng ating Panginoon. Udu'u ila sabili rabbika, tawagin natin sila sa landas ng ating Panginoon. At dito lang makukuha ang tagumpay at pananatili natin bilang pinakamaiinam na umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapag nanatili tayo na kapag may nakikita tayong kasamaan, may nakikita tayong pinagbabawal sa Islam, ay dapat tayo mga Muslimin ay gumagawa ng aksyon at hindi natin pinapabayaan nangyayari ito sa paligid natin. Oo, ito'y bahagi sa mga tanda ng pagdating ng Yawmul Qiyamah o pagdating ng araw ng paghuhukom. Darating at darating ito, pero hindi ibig sabihin nito na pababayaan na nating mga Muslim ang ating mga responsibilidad sa ating paligid. Dapat pinagpapatuloy natin ang ating responsibilidad na ipagbawal ang kasamaan at ipag-utos ang kabutihan at ipagpatuloy ang pagkakaroon ng mataas na iman kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mga kapatid, mga magulang sa pananampalatayang Islam, lagi natin isama sa ating mga dua na nawa, Ya Allah, ibilang mo kami palagi sa pinakamainam na umma, umma ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pinagbabawal namin ng mga kasamaan at pinag-uutos namin ng mga kabutihan. At gayon din pinapanatili namin ang iman. Idua natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na bigyan tayo ng lakas, bigyan tayo ng pananampalataya na makaharap natin ang lahat ng mga pagsubok na ito at maging matatag na mga muslimin. At mapanindigan natin na tayo darat na ng kamatayan, na tayo ay nasa pinakamagandang estado ng ating pananampalataya kahit na maraming mga trahedyang dumating, kahit na maraming mga pagsubok na dumating sa atin, kapag tayo ay nasa umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinakamainam na si Allah subhanahu wa ta'ala, na bumababa sa atin ang kanyang rahma, bumababa sa kanya sa atin ang ating awa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay mapaglalakpasan natin ang lahat na ito. Ngunit kung tayo ay pipiliin natin ang mga asya o mga bagay dito sa dunya at hindi na natin papansinin at kukonsintihin natin ang mga masasamang nangyayari sa atin, aalisin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atin ang titulo na pinakamainam na umma. At kapag tayo'y nagsimula na magdua kay Allah subhanahu wa ta'ala, may darating sa ating malalaking trahedya at tayo'y nagdua kay Allah subhanahu wa ta'ala at hindi na darating ang tugon ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Kaya mga kapatid, mga magulang sa pananampalatayang Islam, ramdamin natin na nananatili sa atin ang mga obligasyong ito. Hindi ito nawawala sa atin. Sa bawat isa sa ating mga muslimin, obligasyon natin ito sa bawat mga Muslim na nararamdaman nila na sila ay kabilang sa umma ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramdamin natin na kabilang tayo sa inaatangan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng obligasyon na mag-utos ng kabutihan at magbawal ng kasamaan. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ang lahat ng papuri ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pagbati at pagpugay ay sumakanyang sugo nawa na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at gayon din sa kanyang mga kasamahan at sa lahat ng tumangkilik sa kanyang patnubay, tumangkilik sa kanyang sunda hanggang sa pagsapit ng araw ng paghuhukom. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, oo, responsibilidad natin ang mag-utos ng kabutihan, magbawal ng, magbawal ng kasamaan at mapanatili natin ang ating iman kay Allah subhanahu wa ta'ala. Gayunpaman, nagturo din ang Rasul sallallahu alaihi wasallam ng tamang pamamaraan. Hindi ibig sabihin na tayo'y may responsibilidad na naiutos ang kabutihan at ipagbawal ang kasamaan ay gagawin na natin ito sa paraang nasa sarili lang natin. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ito'y may mga level. Sabi ng sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, tawagin mo sila, mapa-Muslim o hindi Muslim, sa landasin ng iyong Panginoon ng unang-una bil hikma, ng may wisdom, ng may talino. At hindi dahil sa ikaw ay magtatawag na sa kabutihan, ay pwede mo nang labagin ang mga karapatan ng iyong kapatid sa pananampalatayang Islam. Marami sa atin, imbis na natatawag natin sa kabutihan dahil sa ating mga pamamaraan, ay lalo natin silang napapalayo sa Islam. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, Man ra'a minkum munkaran, sino man ang makakita sa inyo ng mungkar, falyughayyir biyadihi, baguhin niyo sa inyong kamay, pero fa in lam yastati', hindi mo kaya. Bakit? Maaring ito'y mas mataas sa iyo ang posisyon, maaring ito ay ma- magulang mo, o maaring ito'y mga nakatatanda sa inyong pamilya, hindi mo pwedeng baguhin sa pamamagitan ng kamay. Fa in lam yastati' fabilisanihi. At karamihan sa atin, ito ang ating kakayanan, paggamit ng ating lisan. Pero mag-ingat tayo sapagkat ang gamit ng lisan, ang paggamit ng ating salita ay minsan nagiging mapanganib. Alamin natin na ang pagdadaawa natin o pagtawag natin sa kabutihan, hindi dapat ito nagreresulta ng mas malayo pang pagkalayo ng isang taong gumagawa ng kasamaan at ang ating pamamaraan ay wala sa hikmah, na tulad ng sinabi sa Quran at sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ay lalo lang talayo ang tao na gumawa ng kabutihan. Ang sabi ng mga ulama, may mga halat, may mga sitwasyon ng paraan ng amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Unang-una, kung ang iyong amru bil ma'ruf, ang iyong pag-uutos ng kabutihan at pagbabawal ng kasamaan ay magdudulot ng kabutihan, wajib itong gawin ng mga muslimin. Wajib itong gawin ng kahit na sino na kapag ang resulta ng iyong pag-uutos ng kabutihan ay magiging kabutihan din, mas malaking kabutihan, wajib itong gawin. Obligadong gawin ng isang Muslim. Ngunit, Kung ang pag-uutos ng kabutihan ay hindi mo alam ang resulta, maaring mabuti, maaring masama, hindi mo pa alam. Sabi ng mga ulama, ijtihad na yon nung taong mag-uutos ng kabutihan na malaman niya o alamin niya kung ano ang mas magandang resulta. Mag-ijtihad siya, tignan niya mabuti ang mga sitwasyon kung ano ba ang magiging magandang resulta kapag ginawa ko tong amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Kailangan mag-ijtihad ang isang tao, lalo na kung siya'y leader ng isang community o ulama o da'iya, dapat tignan niya ang sitwasyon. Kung ang aking amru bil ma'ruf ba na gagawin o aking pamamaraan ay mapagpapalapit ba o makakabuti ba? Kailangan alam niya. At kung ano ang kanyang mga pag-desisyon sa kanyang ijtihad, insya Allah ibigyan ito ng tawfik ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pangatlong hal, kung ang iyong pagbabawal ng kabutihan, at pagbabawal ng kasamaan at pag-uutos ng kabutihan ay magreresulta ng mas malaki pang problema, magreresulta pa ng mas malaking kasamaan na akala mo nakakagawa ng mabuti, pero mas magreresulta ng malaking kasamaan, maaring mas lumayo sa pananampalatayang Islam. Ang sabi ng mga ulama, hindi mo dapat ituloy ito at dapat mong baguhin ang iyong pamamaraan ng iyong pag-uutos ng kabutihan at pagbabawal ng kasamaan. Totoo, responsibilidad ito ng bawat mga Muslim. Pero nakikita natin ngayon, may mga nag-uutos ng kabutihan at nagbabawal ng kasamaan. Pero bakit parang nagre-resulta ng pagdami ng mga hindi sumasampalataya? Parang nagiging resulta pa ng mga taong mas lalong lumalayo sa pananampalatayang Islam. Dapat may tamang pamamaraan. Dahil tinagubili nito, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'idatil hasana. Una, talino, hikmah. Pangalawa, mau'idatil hasana. Ibig sabihin, mabuting pangangaral. At sinabi din, jadilhum, makipagdiskusyon kayo sa kanya, billati hiya ahsan. Kung ito ang makabubuti at sa paraang mabuti. Pwedeng makipagdiskusyon, pwede mo siyang kausapin. Jidal nga ang ginamit sa Quran, ibig sabihin, debate with him, argue with him, billati hiya ahsan. Kung ito ang mabuti at paraang mabuti. Ito ang sabi sa banal na Quran, na ang mga Muslimin, oo, nananatili ang obligasyon natin at yung obligasyon ito dapat itaguyod kasi tayo'y pinakamainam na umma. Binigyan tayo ng titulo na pinakamainam na umma, obligasyon natin ito. At kapag hindi natin ito ginawa, magkakaroon tayo ng maraming problema. Maaring ang ating mga dua hindi masagot. Pero sa kabilang banda, kailangan din natin malaman na ang mga pamamaraan at tamang pagtawag sa tao sa kabutihan, kapag ito ay nagkamali at magresulta ng mas malaking problema, ay hindi ito makabubuti sa ating umma. Dapat maintindihan ng mga Muslim ito. Oo, nandun ang responsibilidad, nararamdaman natin yan. Minsan nakikita natin yung, yung, yung pagpapahalaga ng kapatid natin na gustong baguhin ang isang kasamaan. At natutuwa tayo dun.
Na nakikita natin ang ating mga ustad, ang ating mga duat, ang ating mga ulama na talagang gusto nilang malagay tayo sa tuwid. Pero minsan nawawala tayo sa tamang hikmah na pinakamahalagang dapat makonsider ng isa nagpapatupad ng kabutihan. Ang hikmah, ang talino, ang mau'idatul hasana, ang pagkakaroon ng magandang puso. Minsan nakakalimutan natin to sa sobrang gusto ng sidhin ng ating puso, baguhin ang mga bagay-bagay. At tunay na hindi tayo nakakapagbigay ng hidayah si Allah subhanahu wa ta'ala lang. Ang sa atin lang, ipakita natin ang mabuting paraan, ang mabuting hidayah, ang akhlak ng isang da'iya, ang akhlak ng isang ustado, ng isang alim, at ang hidayah kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit, kung magpapakita tayo ng harshness, ng hindi kabutihang ugali at sa kasamaan, ito ang nagiging laganap ngayon sa maraming pamamaraan na hindi nila inaalam kung ano ang, ang, ang tamang paraan na may hikma at tamang paraan na sinagawa ng, ng Rasul sallallahu alaihi wasallam at ng mga sahaba. Kaya isama natin mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam ang dua na bigyan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ng tawfiq, bigyan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ng hikmah, sapagkat ang mga binibigyan niya ng mga hikmah ay ito ang binibigyan niya ng khairan kathiran, ng napakaraming kabutihan. Lagay natin pinag-aralan, pwede natin mapag-aralan ng hikmah. Ito'y hindi pinagdadamot sa atin. Ito'y pwedeng matutunan ng isang mu'min, pwedeng mataglay ng isang mu'min. Hindi ito mahirap mataglay. Ang hikmah na ito ay likas na nandiyan sa ating mga sarili na dapat lang natin gamitin at alamin ang mga kaalaman upang nang sa gayon ang ating pag-aamru bil ma'ruf, ating pagtatawag ng kabutihan at ating pag-uutos ng kabutihan at pagbabawal ng kasamaan ay bigyan ng tawfik ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag natin kalimutan ang ating dua sa ating mga kapatid na mga muslimin, lalo na sa kapatid natin ngayon na dumadanas sa napakaraming pagsubok, mga kapatid natin sa Palestine at kapatid natin sa Gaza, sa Rafah. Huwag natin kakalimutan sa ating mga dua, huwag natin ipagdamot sa ating mga sujud, sa ating mga ruku, sa ating mga pagtaas ng kamay na nawa pagaangin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang kalagayan. Nawa ay pagaangin at ibigay sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala ang nalalapit na tagumpay at pagaangin ang lahat ng sitwasyon nila at lahat ng mga muslimin sa lahat ng buong mundo at pag-isahin ang ating sufuf o ang ating pila agar maging matatag tayo na kalabanin ang lahat ng kalaban ng Islam. Maging matatag tayo na harapin ang lahat ng mga pagsubok ng mga muslimin at pag-isahin ang ating mga puso, pag-isahin ang ating mga layunin at bigyan tayo ng tagumpay ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali.